Welcome sa Filipino Guru, ang inyong gabay sa pagtuklas ng yaman ng ating wika, panitikan at kultura. Mula sa mga nobelang kasing kapal ng phone book ng lola mo hanggang sa mga teoryang pampanitikan na kasing lalim ng hugot ng ex mo, ipapaliwanag natin yan sa pinakamadaling pamamaraan. Kaya't ihanda ang inyong brain cells at mga notebook dahil dito guaranteed ang learning at entertainment combo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. For today's topic, panunuring pampanitikan. Alam niyo ba na ang panunuring pampanitikan ay hindi mahirap? Katulad lang ito ng pagtitimpla ng isang masarap na tasa ng kape. Kailangan natin ng mga pangunahing sangkap. Siyempre, kailangan natin ng kape, tubig, at asukal. Ganyan din sa panunuring pampanitikan. Mayroon tayong tatlong pangunahing elemento. Una, ang teksto o katumbas nito ang kape. Ang teksto ay ang pangunahing sangkap ng panunuri. Ito ang mismong akda na ating babasahin at susuriin. Kagaya ng kape na nagtataglay ng lasa ng ating inumin, ang teksto ang nagtataglay ng lahat ng mga ideya, mensahe at simbolismo na nais iparating ng manunulat. Sa pagsusuri ng teksto, pinapansin natin ang iba't ibang aspekto tulad ng tema, tauhan, banghay, at estilo ng pagkakasulat. Pangalawang sangkap, konteksto o ito naman yung tubig. Kagaya ng isang mainit na tubig na siyang nagluluto ng kape, ang konteksto ay nagbibigay ng buhay at lalim ng ating pagsusuri. Kailangan nating malaman ang mga panahon, lugar at sitwasyon na siyang naghubog sa pagkabuo ng akdang susuriin o babasahin. Ang konteksto ay tumutulong sa atin na maunawaan kung bakit ganito ang pagkakasulat ng akda, kung ano ang mga historikal, kultural, at sosyal na impluwensya na nakakaapekto sa manunulat at sa kanyang obra. Halimbawa, kung ang akda ay sinulat noong panahon ng digmaan, maaaring mas maintindihan natin ang tema ng kalungkutan o pag-asa sa akda. Pangatlong sangkap, interpretasyon o yung asukal. Ito ang ating sariling pananaw at pag-unawa sa akda. Sa pamamagitan ng paglalapat ng iba't ibang teoryang pampanitikan, napapalitaw natin ang kahulugan ng akdang binabasa. Ang interpretasyon ay parang asukal na nagdaragdag ng tamang timpla ng ating kape. Nagdadala ito ng personal na lasa at kahulugan sa ating pagsusuri. Sa interpretasyon, ginagamit natin ang ating sariling karanasan, damdamin, at pananaw upang bigyan ng kahulugan ang akda. Maaari tayong gumamit ng iba't ibang teorya katulad ng Marxismo, feminismo, strukturalismo, at iba pa upang magkaroon ng mas malalim na pagsusuri ang akdang ating binabasa.
Sa proseso naman ng pagsusuri o panunuri, para din itong proseso ng pagtitimpla ng kape. Una ay ang pagpili ng kapeng ititimpla o pagpili ng tekstong babasahin. Unang hakbang sa panunuring pampanitikan ang pagbasa ng teksto. Dapat itong basahin ng maigi, inuunti-unti, at sinusuri ang bawat bahagi upang makuha ang kabuuang mensahe ng akda. Habang binabasa, mahalagang tandaan ang mga pangunahing elemento tulad ng tema, tauhan, tagpuan, at banghay. Pangalawa ay ang pagbuhos ng mainit na tubig sa kape. Ito naman yung pag-uugnay natin ng teksto at konteksto. Kapag binuhusan natin ng tubig ang kape, parang binibigyan natin ng buhay ang mga salita sa teksto. Sa panunuring pampanitikan, inuugnay natin ang konteksto upang mas maunawaan natin ang mensahe ng akda. Mahalagang alamin natin ang background ng teksto kung kailan, saan at ano ang mga salik na nag-udyok sa pagkakabuo ng akdang sinusuri. Pangatlo, ang pagdagdag natin ng asukal o paggamit natin ng ating interpretasyon at mga teoryang pampanitikan. Kapag nilagyan natin ng asukal ang ating kape, nagkakaroon ito ng tamang timpla. Sa interpretasyon, ginagamit natin ang ating sariling karanasan, damdamin at pananaw upang magkaroon ng sariling lasa at kahulugan ang akda. Nilalapatan natin ang teorya na siyang magsisilbing gabay natin sa pangunawa at pagsipat sa kahulugan ng teksto. Bawat teorya ay may kanya-kanyang dulog at pamamaraan sa pagbibigay pakahulugan. At ang resulta, isang masarap at nagbibigay siglang tasa ng kape. Ganyan din sa panunuring pampanitikan, nagiging makabuluhan at puno ng inspirasyon ang ating pag-unawa sa akda. Kaya, huwag matakot sa panunuring pampanitikan. Para lang itong pagtitimpla ng kape. Simple, masaya, at rewarding. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video ito para sa iba pang tips at kaalaman. See you next time and goodbye.